Ang mga susunod na video sa serye na ito ay mga katotohanan na maaaring salungat sa inyong pinaniniwalaan, o sa katuruan ng inyong grupo na kinabibilangan, o sa mga karaniwang akala ng mga tao. Ito ay dahil ang mga katotohanang ito ay tinakpan ng mga nagnanais na ibaling sa ibang katuruan ang mga nagbabasa ng Biblia. Kaya ang mga mangangaral na hindi muna nagsusuri ay pawang mga bulag na umaakay sa kapwa bulag. Kapahamakan ang dulo ng ganyang kalakaran. Ganyan mismo ang nangyari sa halos lahat ng mga gumagamit ng Biblia sa kanilang pananampalataya. Ang kanilang doktrina ang nasusunod at hindi ang Biblia. Ganyan ang nangyari sa Judeo-Christian religions. At ganyan din kahit sa Islam. Sila ay biktima lamang ng isang matagal ng tradisyon, na sinundan ng mga sumunod na mangangaral na hindi man lang sinuri. Inaanyayahan po kayo ng AUFERIM Channel sa isang pagtalakay na magtatanggal sa piring ng inyong mga mata upang mabuksan ang inyong diwa at kaisipan. Isa itong paglalakbay sa katotohanan. Ang unang hakbang ay magbasa ng Bible na parang unang beses mo palang makabasa ng Bible at walang anumang bitbit na dating kaalaman tungkol sa Bible, at makikita mo ang katotohanan. Sa nakaraan ay napag-aralan na natin ang what is man. Ano ang tao? Nalaman natin na ang Adam o orihinal na tao ay nilikha ayon sa wangis ng Elohim. Kaya may idea na tayo kung ano ang wangis ng Elohim. Ngayon naman ay medyo umatras tayo doon sa bago pa nagkaroon ng tao.
Ang banal na kasulatan ay pahapyaw na nababanggit ang mga bagay na may kaugnayan sa cosmogony, o story of the creation of the universe, pero ang mga bagay na may kaugnayan sa theogony, o story of the creation of gods, ay medyo hindi malinaw. Sa pag-aaral na ito ay tatangkain natin na unawain, kung hindi man ang pinagmulan ng mga Elohim, ay kahit ang mga Elohim man lang. Ang kanilang kalikasan at kung paano sila namumuhay o kung ano ang kalakaran nila sa spiritual realm. Ang salitang Elohim ay hindi natin mababasa sa mga Bibles na karaniwang meron tayo. Ito ay dahil sa Hebrew Scriptures mo lang ito mababasa. Ano ang Elohim? Ano ang kagaya ng Elohim? Ano ang nagagawa ng Elohim? May kapangyarihan ba sila? Marami ba sila? Una sa lahat, siya na ating sinasamba ay Elohim. Siya ang Elohim ng mga Elohim. Kaya lang ay hindi yan nauunawaan ng karamihan. Ito ang paliwanag kung bakit. Sinasabi na tayo na nabibilang sa mga pananampalataya na kung tawagin ay monotheistic religion, gaya ng Judaism, Christianity at Islam, ay naniniwala sa nag-iisang Elohim. Pero malaki po ang kaibahan ng tanging Elohim sa natatanging Elohim. Alam niyo ba na ang mga nababasa ninyo na God and Gods, o Diyos at mga Diyos ay lahat Elohim sa Hebrew Scriptures? Ang mga katawagang false gods at false Elohim ay isang pananaw lamang na gawa-gawa ng mga Christians, maging ng mga Jews. Lahat ng sinabing Elohim sa Scriptures ay tunay na Elohim, walang false, walang peke. Narito ang isang halimbawa, nang si Moshe ay ginawa niya na Elohim kay Pharaoh ay hindi peke o false na Elohim si Moshe. Naging Elohim talaga siya kay Pharaoh. Yun po ang nasusulat. Magsisinungaling ba siya? Ang salitang false god ay isa sa mga maling katuruan at paniniwala. Mali na nga ang God ginawa pang mali na false god. Mali din na sabihing false Elohim. Ang salitang false god o false Elohim ay hindi po natin mababasa sa Bible. Gaya ng nabanggit natin, ito ay bunga lamang ng maling paniniwala ng mga Christians na batay sa mga guni-guni. Tanging ang New Life Version na inilimbag noong 1969 ang nagtangka na gumamit ng salitang false god. Subalit ito po ay malinaw na dagdag lamang dahil wala naman nakasaad sa original.
Upang maunawaan natin ang mga bagay na tinatalakay natin dito ay kailangan natin maunawaan kung ano ang ibig sabihin ng salitang Elohim. Ipapaliwanag po natin yan sa serye na ito. Sa video na ito ay talakayin muna natin ang mga maling pananaw tungkol sa Elohim. Sa pananaw ng mga Christians, ang ibang Diyos o Elohim ay hindi totoo o hindi umiiral. Subalit salungat yan sa mga nakasaad sa Bible o banal na kasulatan. Narito ang mga halimbawa. Sinasabi sa Exodus 15 kung sino ang katulad ng ating Elohim sa mga Elohim. Sa 1 Kings 8 naman ay sinasabi na walang Elohim na kagaya niya ang ating Elohim. Sa Psalms 97 naman ay nakasaad na ang ating Elohim ang pinakamataas sa lahat ng Elohim. Ilan lamang ito sa mga talata sa banal na kasulatan na nagpapakita ng kalamangan o kaibahan niya kumpara sa ibang mga Elohim. Kung hindi tunay ang mga Elohim na nabanggit ay ano ang saysay na pagkumpara kay Yah sa kanila? Kumbaga parang ang Elohim ay ikinumpara na mas makapangyarihan sa isang genie na isang kathang-isip lamang. Hindi ba malaking insulto sa ating Elohim na ihambing siya sa wala? Nasaan ang demonstration of power? Naalala ko tuloy si Ace Ventura, the Pet Detective, na ginampanan ni Jim Carrey kung saan ay sinasabing siya ang the best pet detective because he is the only one. Siya ang the best kasi wala naman iba. Pero yun po ay comedy. At sa comedy o katatawanan lang dapat nangyayari yan. Yan din po ang punto natin dito. Hindi naman po comedy ang paksa tungkol sa Elohim. Para magkaroon ng saysay ang paghahambing ay kailangang totoong umiiral ang pinaghahambingan. Kaya nga parehong nilikha niya ang liwanag at dilim upang maipakita ang liwanag kumpara sa dilim. Ganun din sa pagiging El Elyon, o the Most High El. Bakit matatawag na Most High kung wala naman pala pagkukumparahan? Kaya kailangan na mayroong ibang Elohim na umiiral. May punto, di ba? Ibig bang sabihin ay itinuturo ng Bible ang polytheism? Iba naman po ang polytheism. Ang ibig sabihin po niyan ay pagsamba sa iba-ibang Diyos o maraming Diyos. Malinaw ang banal na kasulatan o ang Torah na siya lamang ang tangi nating sasambahin at paglilingkuran. Kaya hindi po tayo sang-ayon sa polytheism. Pero teka.
Hindi ba may mga talata sa Biblia na nagsasabi na walang ibang Elohim maliban sa Kanya? Suriin po natin. Sinasabi sa mga Bible verses na ito, na walang katulad siya, walang iba maliban sa Kanya. Hindi po ito contradiction doon sa mga nauna na nating nabanggit. Malinaw po na ito ay isang paraan ng pagtatangi kay Yah. Hindi ibig sabihin na nag-iisa lang siya na Elohim. Bagamat siya ay hindi ang tanging, o only, Elohim, subalit siya ang natatangi, o incomparable, sa lahat ng Elohim. Siya ay bukod tangi, o exceedingly unique, sa lahat ng Elohim. Isa siyang exceptional. Siya ay walang katulad o anumang maihahambing sa kanya. Iyan po ang ibig sabihin ng mga talatang yan. Hindi sinasabing walang ibang Elohim kundi siya lamang, dahil yan po ay hindi tutugma sa mga susunod pa nating pag-aaral.
Paki-subscribe upang maging updated kayo lalo na sa mga darating pa na mga videos at announcements. Kung inyo pong mamarapatin, ay bukod po sa pag-subscribe, ay paki-like po ang aming video kung inyong nagustuhan, at pakisuyo na rin po na i-share at huwag kalimutan na pindutin ang notification bell. Kung kayo po ay may katanungan, puna, at anumang concern ay paki-comment po sa ibaba.